Isa ka ba sa mga empleyado o O F W na kulang ang sahod at naghahanap ng extra income? Narito ang ilang tips kung bakit magandang extra income ngayon ang online ticketing business. Number one, Flexible Schedule. Ang online ticketing business ay hindi nangangailangan ng full-time na oras. Bilang empleyado, magagawa mo ito bago o pagkatapos ng trabaho. At pwede mo ring i-manage sa weekends. Dahil online ito, maaari kang mag-operate kahit saan basta may internet access. Number two, Minimal Overhead Cost. Hindi mo kailangan ng physical office o maraming empleyado. Kailangan mo lang ng laptop o smartphone, internet connection at membership sa isang ticketing platform, kaya maliit lang ang operational expenses. Number three, Complementary sa current job. Madali mong mapagsabay ang online ticketing business at ang iyong regular na trabaho sa mga simpleng proseso tulad ng pag-check ng flights at bookings. Magagawa mo ito kahit sa lunch break o free time mo. Number four, Low-risk Side Hustle. Dahil hindi malaki ang puhunan, ang risk ay mababa. Hindi mo kailangan mag-invest ng malaking pera at pwede kang magsimula ng maliit hanggang sa lumago ang customer base mo. Number five, Continuous Income. Sa pagtaas ng bilang ng mga tao na bumiyabiyahe, lalo na sa online bookings, maaari kang magkaroon ng steady stream of customers. Ang business na ito ay may potential na magbigay ng regular na kita kahit part-time mo lang itong ginagawa. Number six, Networking and Relationship Building. Sa pag-manage ng ticketing business, mas mapalawak mo ang network mo, maraming clients, lalo na ang mga kaopisina, kakilala o kaibigan, ang maaaring maging regular customers na magpapalakas ng word of mouth referrals. Number seven, Opportunity for Growth. Kapag nag-establish na ang business mo, may potential itong lumago. Pwede kang magdagdag ng iba pang travel-related services tulad ng hotel bookings, tour packages, o maging partner sa travel agencies. Number eight, Work-life Balance. Dahil may flexible schedule at mababang overhead expenses, may pagkakataon kang kumita ng hindi naaapektuhan ang personal na oras mo. Mas nagkakaroon ka ng financial freedom habang nakukontrol mo ang oras at energy mo.
Para sa mga empleyado na naghahanap ng paraan upang magdagdag ng kita, ang online ticketing business ay isang magandang oportunidad dahil sa kakayahang pagsabayin ito sa trabaho, mabababang risk at flexible na setup. Kung naghahanap ka ng ticketing platform na pwede mo simulan sa mababang kapital, message me. Ituturo ko sa iyo ang ticketing platform na sinimulan ko noong November twenty fifteen at ginagawa ko lang din part-time noon pero naging daan para makamit ko ang pagbabago ng buhay ko ngayon. Nagawa kong mag-resign sa work ko noong November twenty sixteen at full-time ko nang ginagawa ang business hanggang ngayon. Na dating nagko-commute pero nagda-drive na ng sariling sasakyan ngayon. Na dating bahay at work lang ang ginagawa pero ngayon nakapag-ikot-ikot na ng Pinas at ibang bansa gaya ng Hong Kong, Taiwan at China. At kahit may pinag-aralan, hindi ko na ginagamit para makapagtrabaho pero kumikita ako ng five to six digits buwan-buwan sa negosyo. Ang lahat ng ito ay mangyayari sa iyo. Kaya message ka na sa F B account ko na makikita mo sa comment section ng video na ito. Tara na! Para sa success at pagbabago.